Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napakakontrobersyal at sensitibong issue, ang posibilidad na piliin ng Philippine Air Force ang Saab JAS 39 Gripen E bilang kanilang multirole fighter, at kung bakit ayon sa ilang defense analysts, kabilang na ang MaxDefense PH, maaaring maging problema ito sa hinaharap kung sakaling ito ang mapili. Bakit? Dahil sa posibilidad na nalantad na ang kakayahan ng Gripen at maging ng F-16 Fighting Falcon sa bansang China, sa pamamagitan ng mga military exercises ng Thailand at ng Chinese Air Force. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Alam naman natin na matagal ng target ng Philippine Air Force na magkaroon ng multirole fighter aircraft. Kung matatandaan, nakadepende tayo sa FA-50PH Fighting Eagle Light Combat Aircraft mula South Korea. Oh, capable ito for training at limited combat roles, pero hindi pa ito sapat para makipagsabayan sa mga modernong fighter jets ng ating mga kapitbahay, lalo na ng China. Kaya inilunsad ang Multirole Fighter Acquisition Project Batch 1, na ang layunin ay bumili ng at least 12 advanced multirole fighters na may kakayahang mag-air superiority, air defense, strike missions, at reconnaissance. Dalawa ang pangunahing kandidato, ang Lockheed Martin F-16 Block 70 70 Seconds Viper mula sa United States, at ang Saab JAS 39 Gripen E/F mula Sweden. Maraming nag-argue na mas practical ang Gripen dahil mas mura ang operating costs at mas maliit ang logistical requirements. Habang ang F-16, mas mahal pero tested and proven worldwide. Pero ngayon, may bagong angle na pumapasok, ang isyu ng Thailand, China, at mga joint military exercises nila. Dito na pumapasok ang tinatawag na Exercise Falcon Strike. Ito ay isang serye ng Air Force exercises sa pagitan ng Royal Thai Air Force, RTAF, at ng People's Liberation Army Air Force, PLAAF, ng China. Simula pa noong 2015, regular nang nagsasagawa ng joint exercises ang Thailand at China, kung saan ginagamit ng RTAF ang kanilang mga JAS-39C, D Gripen fighters at F-16 Fighting Falcons. Ano ang ibig sabihin nito? Kung sa mga exercise na ito ay nagkaroon ng pagkakataon ng mga Chinese pilots at kanilang radar operators na makita kung paano lumaban at kumilos ang mga Thai Gripen at F-16, posibleng na-expose na ang ilang importanteng tactical at technical information tungkol sa mga jets na yun.
Kabilang dito ang radar signature, flight performance, electronic warfare capabilities, at iba pang mahalagang aspeto ng kanilang combat system. Ang mas nakakaalarma, ayon sa MaxDefense PH, ay ito: kung sakaling ipasok ng Thailand ang kanilang bagong JAS 39E, F Gripen sa mga future exercises kasama ang China, mas malaki ang posibilidad na madiskubre ng PLAAF ang mas advanced na capabilities nito. At kung iyon ang mangyari, malaking epekto nito sa Pilipinas, lalo na kung tuloy-tuloy ang ating plano na bumili ng Gripen E para sa PAF. Imagine this, habang tayo ay bumibili ng Gripen para sa national defense, yung kalaban naman natin, na walang iba kundi ang China, ay may insider knowledge na kung paano i-counter o labanan ang aircraft na ito. Hindi ito simpleng problema. Sa modernong warfare, ang kaalaman sa capabilities ng kalaban ay napakalaking advantage. Kung alam ng China kung gaano kalakas o kahina ang radar at missile systems ng Gripen, madali nilang ma-develop ang tamang countermeasures. Bakit hindi kasali ang J-20 at J-35? Interesting din na point dito, sa mga exercises ng Thailand at China, hindi nagdadala ang China ng kanilang pinakamodernong fighters gaya ng J-20 Mighty Dragon at J-35 Stealth Fighter. Bakit kaya? Posibleng ito ay deliberate move ng China para hindi ma-expose sa ibang bansa ang capabilities ng kanilang most advanced aircraft. Kung iisipin, kung ganoon kaingat ang China para itago ang kanilang mga high-tech jets, dapat din maging maingat ang Pilipinas sa pagpili ng jets na posibleng kilala na nila ang kahinaan. Gripen vs F-16, alin ang mas may risk? Ngayon, balik tayo sa pagpipilian ng Pilipinas. Kung ikukumpara, parehong na-expose ang Gripen at F-16 sa China dahil ginamit ng Thailand sa Falcon Strike exercises. Pero ang pagkakaiba, F-16 Fighting Falcon ay isa sa mga pinakakomon na fighter jet sa buong mundo. Alam na ng China ang maraming aspeto nito dahil ginamit ito ng napakaraming bansa sa loob ng dekada. Gripen, sa kabilang banda, ay hindi kasing dami ng gumagamit. Mas kaunti ang operators at mas konti ang pagkakataon para sa ibang bansa na aralin ito. Kaya kung ma-expose ang Gripen E sa China dahil sa Thailand, mas malaking kawalan para sa atin dahil dito pa lang sila magkakaroon ng mas detailed na info. Kaya lumalabas na mas risky para sa Pilipinas na umasa sa Gripen kung posibleng nakita na ng China ang loob at labas ng capabilities nito. So ano ang ibig sabihin nito sa practical sense para sa Philippine Air Force? Una, kung itutuloy natin ang Gripen acquisition, dapat maging handa tayo na posibleng alam na ng China kung paano ito talunin. This could affect our air defense planning at capability development. Pangalawa, kailangan ng PAF na maglatag ng contingency plans kung sakaling compromised na ang capabilities ng Gripen.
Hindi pwedeng basta-basta tayo bibili lang ng jet fighters nang walang consideration kung paano ito makakaapekto sa strategic balance sa West Philippine Sea. Pangatlo, may possibility din na mas maging convincing ang pagpili ng F-16 Viper dahil mas madali itong i-integrate sa existing alliance system ng US at Philippines, lalo na't may Mutual Defense Treaty at EDCA facilities na nagbibigay ng support infrastructure para sa American-made jets. Kung purely sa gastos ang pagbabasehan, talagang attractive ang Gripen. Mas mura ang acquisition cost at lalo na ang operating expenses kumpara sa F-16. Pero kung isasama natin ang isyu ng security at exposure, baka mas justified ang mas mataas na presyo ng F-16, dahil hindi ito basta-basta na-depend sa posibleng leak ng information galing sa Thailand. Dito pumapasok ang tanong, ano ang mas importante para sa Pilipinas, makatipid o masiguradong secure ang ating air defense assets? Kung titingnan natin ang mas malawak na larawan, hindi lang ito tungkol sa kung anong fighter jet ang mas mura o mas advanced. Ang totoong isyu ay kung paano mapapanatili ng Pilipinas ang credible defense posture nito laban sa China, lalo na sa West Philippine Sea. Kapag bumili tayo ng aircraft na posibleng compromised na, para bang binigyan na natin ng cheat sheet ang kalaban bago pa magsimula ang laro. At sa panahon ngayon, kung saan critical ang information warfare at electronic warfare, ang exposure ng isang fighter jet's radar at missile capabilities ay maaaring maging difference between victory and defeat. Mga kababayan, malinaw na hindi simpleng usapin ang pagpili ng fighter jets para sa Philippine Air Force. Oh, attractive ang Saab JAS 39 Gripen dahil sa cost at efficiency, pero kung totoo ngang na-expose na ito sa China dahil sa Thailand PLAAF exercises, baka maging liability ito kaysa asset. Kaya ang hamon para sa ating pamahalaan at defense leaders ay timbangin ng mabuti, alin ang mas mahalaga, ang initial savings, o ang long-term survivability ng ating air defense. At higit sa lahat, kailangan nating tandaan na hindi lang ito tungkol sa teknolohiya. Ito ay tungkol sa seguridad ng bansa, at sa kakayahan